Tá morrendo a dama Mm. <laughs> ano Nomor ikus putih. Padeni, nomor ikus Ano Ma black mo. ano black mo lawan. tatlo tatlo lang. Rayo. Namida anu anum, anum da tagan ka kamukat handa Nami Namida ka ta. Uh -huh. Mga kahit la randa. De blano. Uh -huh. Ana nu bla. E, ya kro. Anu, tapos. Namida mo. Tapos lagi mo nga agto bet tapos abutan basket. Ate waja. Ya balas ah. Hmm.

Ah, datagang din ang nag-uruban. Tingala, ako. Taga doon ako na. Sino nang angkat? Taga diyan. Oo. Ito ko na may t-shirt na, taga diyan. Taga diyan, ah. Ate, maayo mag para hapos lagli ka nanda. Good idea, magli lain ah. Meron saktuan ng mga ayat nanda, pare-pareho lang. Hindi, mas mga bato, taas. Oo, sakto gini. Ay! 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 Shoot ta 3! points Ay! Naglapaw, oh! oh Sanda, eh. so, tre. Sino, 3? Sino taga-score? Sino taga-score? Paul, Paul! 3-1 3-1, 3 1 1 Oh, 3 points! Ay! Ikabos! Oh! Shoot ah! Oh! Imo, imo, ay! Ito yung andade eh. 2-3! lang! Shoot! Ah! Eh! Hahaha! try points! three points! <laughs> <tik> ah. <tik> Train yumak 3 points ah. 3 points, Pak. 3 point. 3 points ah. Sudah, five on five. Abasar, shoot! Sy! Yay! Bu ada kuak lantok basket dipu gagit. <tik> <tik> Apa, ah, gua den? Teromana, tanah nagawit ke anu mu?

Nice dinis dinis. Matahe yang isa to pasamo de shot na to. I ice to ice piram namang. Aduh, bangikau bangikau bangikau. Ah, tapos samotimo ipasa tiak no, tapos masot na isa baot. Tawai guru, Oh, pasas de ko. Ai ga go. Tawai ba. Sana ol. Ti bua takko pelantok basket.

Kalau oi at pan tu. Pasar Ay Ay Oh, bola apa og? Oh, dali don. Ai, tau <laughs> Daw, sulod pa Dau sulut pa nak tapak tu. Kaya ah, kamu pa.

Hmm, naga abul gitu man. Tepe raden, jazz Hmm, Bakal baka aja don. Hah? Pas satu si mamu, terus gue asli no non, Shot. Ah, oi, nagano, ano, genap anak napi mu, harangan atau tuh tak si mamu. Pas don, tuh, non, Shot. Yan, teh. 50, <laughs> 50, Dapat na daga ng ano, panghaio na? pangayaw, no? A pang di? Sports lang ah? Oh, shoot ba? Try shoot din? Para ni lagas Pagraya pa klabang shoot mo naman. Oh, shoot ta din. <laughs> Kaya mo na. Hindi ka magsiyat layo. Malay mo kung 3 uh, points na. Ha? Try ba? Ha, pasas green. Oh, shoot na ay te. Wait lang. Go ah. Replay tas video ako mo May evidence kita ako mo. Hindi, <laughs> aranyan na da. Shoot ba? Wow! Ay, naglapaw. At ah, Tagalog sila. Tagalog sila. Ay. Nahirapin na eh kong magtigilig eh. Kung... Eh. Ah, Tagalog pala otot. Mga tigilog eh. At Tagalog pala sila. Ay, kailan eh. Tagalog mo. Ang kitangal. Stop. Hmm. Hahaha. Sports sports lang. Tagalan, ah. tagalan. Isa ra kay Cindy ka, ano? Tagalogin natin. Ipasa mo na sa green, ipasa mo sa white, shoot ng white, Oh, pasok. Oo. Oh, Kumo black. Wala, wala key. Oh, sana, oh, shoot. Shoot dona. Ah. Kaya mo na? Ate, bago mayan. Ah, Paul. Ha, literal goboklat game. Ha? Uh, uri, uri, hay Paul. Eh ah. uh, ole shot, shot mo na. Uh, ang isa lang pala tagalog. <laughs> Shoot. Ay lapaw! Wala. Try tayo nga ito. Ito ano sila, Para kuno ano may gana, mas anda. <laughs> Charot. Manikuro pa na ayaw, Lidia. Shoot dun ah. Pasa ba to, mo. Hindi ba? Oh, oh, end pa, end pa. Oh, oh, oh. oh, oh. oh, oh. oh shoot! Oh. Oh, oh. oh, very good. 9 Ah, duwad lahat ah. No. Nah, ame mau patas patas ya. Skor gusto kok kita patas patas lah. kan ame. sih kamu. Rabi nanga. Ayo go. Shoot. Yeah. Oh, dari Oh, oh, atau, atau, Tuh. Ay, dari ah, awaden. Oh,

Wipe pa aga, dool dool. Ah, oh, pasyuta din mo para ano. Syuta din din mo. Shot. Ipashoot mo na. ah. try back. Ah! Ah! Pasadun, para tauhay. Oh! Ati, Amo malaglit to. <laughs>